Ayan yung mga pogi natin kasama mga idol. Pupuntahan natin yan mga idol. Ganun kalulupit yan mga idol. Ayan din yung pogi kong insan mga idol. Si Insan Joel mga idol. Napakasipag din yan mga idol. At napakalupit. Anong ginagawa mo dyan, San? Anong gagawin mo dyan? Anong gagawin mo dyan? Ah, lagayan ng holster? Ayan mga idol, napakapogi talaga ng insan ko mga idol. Malupit at napakasipag din yan mga idol. Kahit saan mo din salang yan mga idol. Ganun kalupit yan ang pogi kong pinsan mga idol. Si Insan Joel Nunez mga idol. Ayan, malupit talaga. Nilalagari niya na yung ano mga idol. Nilalagari niya na yung PVC natin mga idol. Para gagawin kong belt yan mga idol. Ganyan yan.